Nakatira ang pamilyang Magyo sa isang lumang bahay sa isang lungsod sa China. Araw-araw, nagsisimula ang araw ng batang lalaki sa paglilinis at pagpuputol ng kahoy. Inaalagaan niya ang kanyang lola, na hindi na nagtatrabaho, at binibigyan ito ng masahe, personal na pangangalaga, o gamot. Isang araw, bumisita sa kanilang bahay ang mga kinatawan mula sa paaralang pinapasukan ni Jia. Humihingi ng tulong ang guro sa sponsor upang mapabuti ang kalagayan ng pamilya dahil nais niyang matulungan ang batang may potensyal. Ngunit mariing tumanggi ang ama, isang hukom, sa anumang pakikialam, anya, ito ang pamumuhay na kanilang pinili. Lalo pang nagtaka ang mga bisita nang dumating ang ina ni Jea na may dalang kape at mga garapong salamin. Nang pinaalis ng ama ang bisita, sinabi ng guro kay Jea na siya'y nalilito, ito ba talaga ang kanyang mga magulang? Matapos umalis ang mga bisita, itinago ng ina ni Jea ang batya ng maruruming labahin sa kabinet at biglang napalitan ito ng malilinis at plansadong damit. Pagkatapos, inutusan ng ama ang lola na tulungan si Jea sa Ingles. Umalis na ang sponsor at lumabas ang mga magulang. Hindi nila alam na nagtataka sila sa marangyang paradahan sa paligid, sila rin pala ang gumagamit ng ganoong sasakyan. Sinaway ng ama ang ina dahil hindi nito inalis ang mamahaling relo, baka raw makita ng anak nila. Pagkatapos pakainin ng lola, mabilis na umalis si Jea papuntang paaralan. Pagkaalis niya, agad tumatawag ang lola sa mga post sa daan. Sa bawat hakbang ng paglalakbay ni Jea, may mga tao, kunwaring mga walis kalye, driver, at tindero na nag-uulat sa kanya. Sa isang sangandaan, dalawang dayuhan ang lumapit sa kanya at nagtangkang magtanong sa Ingles. Napansin ng mga tao na napakagaling ng bata sa pagsagot sa English. Sa pagdating ni Jea sa paaralan, naghihintay ang isang matandang mag-asawa na may hawak na lobo, pero agad silang sinita ng mga gwardiya para hindi makalapit kay Jea. Nahuli ang kwento ng pamilya nang sumakay ang mag-asawa sa kotse ng ama, at sinermonan niya ang kanyang mga biyenan dahil sa kanilang di akmang kasuotan. Pagkatapos ng klase, inaya ng kaklase si Jea na sumakay sa kotse ng tatay nito, habang hindi niya alam na sinusubukang tawagin siya ng kanyang mga lolo't lola papunta sa isang van. Naalala ng ama kung paano niya dinala ang kanyang asawa sa lumang bahay na kinalakhan niya. Kahit galing sa pinakamaralitang pamilya noon, nagtagumpay siya sa sariling sikap. Nais ng ama na maranasan ng kanyang anak ang kahirapan. Nagalit ang ina. Noon ay nagtayo pa siya ng paaralan sa Amerika para sa panganay nila, pero ngayoy ibinaba sa hirap ang bunsong anak. Iginiit ng ama na karapat-dapat lamang ang tunay na tagapagmana. Kaya't kinuha nila ang matabang bata mula sa marangyang bahay ng lolo't lola sa kabila ng pagtutol ng mga ito. Nakapagbihis na ang mga lolo't lola nang bumati sa kaarawan ng apo. Pero dahil sa dati nilang ugali na mag-abot ng pera, agad silang sinyasat. Nakita ng anak ang perang nakatago sa medyas ng ina. Pagdating nila sa bahay, naghihintay ang birthday cake. Binigyan ng bata ng unang hiwa ang ina at ng ikalawa ang lola.
Naalala ng lola kung paano siya binubuhat at naliligo sa pool noong siya ay bata pa. Nang susubukan sana ng lola na ipagtapat kay Jea na napakayaman ng ama niya, tinakpan ng ina ang bibig nito gamit ang tela. Inalalayan ng mga kapitbahay ang lolo paalis, pero bago yon, naiabot ng lolo ang perang itinago sa kanyang buhok kay Jea. Ngunit sa utos ng ama, ibinalik ni Jea ang pera at pinalagay sa kahon ng ipon ng pamilya. Matapos makalkula ni Jea ang buwanang gastusin, inihayag ng ama na siya na ang bahala sa budget ng pamilya. Sa gabi, sabay-sabay silang nagbabasa ng libro, pero may nakatagong gadget sa loob ng mga aklat ng magulang. Bilang paggalang, hinugasan ng ina ang paa ng lola. Bago matulog, sinabi ni Jea na nais niyang makabili ng bagong sapatos para sa kanyang ama sa pamamagitan ng pagtitipid sa gulay sa palengke. Ipinaliwanag naman ng ina ang piyesang tinutugtog ng kapitbahay sa piano, isang awitin ni Rachmaninoff. Nang makatulog na ang bata, pumunta sa kwarto ang magulang. Sa likod ng kanilang aparador ay may elevator papuntang lihim na opisina sa ilalim ng lupa, naroon ang team na namamahala sa buhay ni Jea. Nagpasalamat ang ama sa lahat at nagbigay ng bonus. Sinabi ng ina sa anak na huwag magalit sa ama, malaki ang plano nito. Inihayag ng ama ang bagong patakaran, wala ng ice cream at gadgets. Ilang araw na umiiyak ang bata, pilit na gustong bumalik sa lola para makasakay muli sa duyan. Halos sumuko na ang mga magulang hanggang sa natuklasan ng ama ang libro ni Madame Eli tungkol sa tamang pagpapalaki ng bata. Si Madame Eli na ang namahala sa bahay, at sa kanyang gabay, nagsimulang magtagumpay si Jea. Inilunsad ng ama ang ikalawang yugto ng Key Operation Tagapagmana, na layong turuan si Jea ng financial literacy. Ngayon, pumupunta na si Jea sa palengke at mga tindahan, kung saan sinusubok ng mga banyagang nagtitinda ang kanyang kakayahan sa matematika. Isang araw, nakakita ang ina ng kahon sa ilalim ng jacket ni Jea, akala niya ay sapatos ito para sa ama. Pero tablet pala ang laman nito. Laking gulat at pagkadismaya ng lahat. Mabuti na lang, nalaman ng team na maaaring isauli ang tablet sa loob ng pitong araw. Plano pala ito ni Jea, parang tunay na negosyante. Nang magpaalam siya sa ama kinabukasan, nakita niya ang sira-sirang sapatos nito. Sinubukang isauli ni Jea ang tablet, pero tinanggihan siya ng tindero, nasira raw sa tubig. Dahil determinado, nangalap si Jea ng mga basyo ng bote at lata para ma-recycle. Pero nalungkot ang mga magulang dahil pinagtatawanan siya ng mga kaklase. Gayunpaman, giit ng ama, kailangan matuto ang tagapagmana. Nakita ng team sa C C si Jea na pumapasok sa tindahan. Laking gulat nila nang iwan ng tindero ang bukas na cash register. Nang abutin ni Jea ang drawer, isinara lang niya ito at sinabihan ang tindera. Pinuri siya ng tindera at niyaya siyang bumalik. Sobrang saya ang buong team sa katapatan ni Jea. Simula noon, may mga lihim na tauhan na nag-iwan ng mga basyo sa daraanan ni Jea.
Isang araw, lumapit sa kanya ang dayuhan na nakasakay sa quad bike at nagyaya ng tanghalian. Inaya siya sa hotel at pinakain ng masaganang hapunan. Akala ng team, isa lang itong impostor, kaya nagrelax sila. Ngunit sa hotel, may nakilala si Jia, isang binatang Chino na gustong bilhin ang mga naipon niyang bote. Habang naliligo si Jia, nalaman ang totoo, ang lalaking ito ay si kuya niya. Nagkagulo ang team at sumugod sa hotel. Naaresto ang dayuhan at si kuya. Habang kinukuha siya, inamin ng kuya na namimiss niya si Jia at gusto lang niya itong makasama. Pinagalitan si Jia ng ina at lola dahil sa pagiging tiwala at pagbili ng tablet imbes na sapatos. Pero pinatawad siya ng ama at hinimok pang mag-isip kung paano makakalikom ng mas maraming bote. Sumama sila sa isang paligsahan sa palakasan kung saan nakaugaliang maghagis ng bote sa natalo. Sa dulo ng laban, napuno ang buong field ng mga bote. Tuwa ang pamilya habang namumulot. Kinabukasan, binilhan ni Jia ang ama ng bagong sapatos. Habang nagdiriwang, dumating ang guro ni Jia kasama ang isang coach. Matagal nang pinagmamasdan ng coach si Jia, at nais niya itong isama sa sports academy. Walang nagawa ang ama nang sumang-ayon si Jia. Kinabukasan, binigyan ng ama ng malakas na pampamanhid ang binti ni Jia. Pagbangon niya, bigla siyang bumagsak, wala siyang maramdaman sa kanyang binti. Dinala siya sa isang pekeng doktor na nagsabing hindi na siya maaaring maging atleta. Umiyak si Jia, pero pinayapa siya ng ina, sabay pangako na mas dadami pa ang kanilang maiipong bote. Binigyan siya ng ama ng mungkahi, mag-assign ng gawain sa iba. Anya, ang pagpasok ni Jia sa University ng Pananalapi ay makatutulong sa marami. Bilang gantimpala, binigyan siya ng bisikleta. Mula noon, nagbibisikleta si Jia papuntang paaralan, at madalas isinasabay si Faye, ang kanyang kaibigan. Habang lumilipas ang mga taon, hindi mapalagay ang ama sa pagkakaibigan nila. Hindi ito dahil sa pag-ibig, kundi dahil pareho silang galing sa kahirapan. Ginamit ng ama ang koneksyon para mapasok si Faye sa isang dance school. Pero hindi mahusay sumayaw si Faye. Nang banggitin ito ni Jia, nagalit si Faye at itinulak siya sa bisikleta. Umuwi si Jia at sa bakuran ay may nagbigay sa kanya ng math problem na agad niyang nasagot. Papalapit na siya sa bahay, narinig niya ang mga magulang na handang isakripisyo ang lahat para sa pag-aaral niya sa University of Finance. Bagamat nais pa rin niyang maging atleta, nagpatuloy sa pag-aaral si Jia. Sa isang aralin sa pilosopiya, nagtalo sila ng guro, maaaring baguhin ng kamalayan ang realidad. Napansin niyang tila pabor na sa kanya ang takbo ng buhay.
Matalino, mahusay, at balanseng bata na si Jia, kahit salat sa yaman, tila may lihim na puwersang gumagabay sa kanya. Isang araw, habang nasa court, nakita niya ang lola. Tumakbo ito palayo pagkakita sa kanya. Habang hinahabol, may napulot siyang sapatos. Pumunta siya sa kwarto ng ina, ngunit wala ito. Bumalik siya sa lola at nagtanong, pero dumating bigla ang ina, nakasuot ng mamahaling damit at alahas. Sumigaw si Jia sa gulat, pero sinabi ng lola na baka pagod lang siya. Nang harapin niya ang ama, inakusahan niya itong gumagawa ng palabas. Kinabukasan, nalaman niyang namatay na ang kanyang lola. Ang huling basketball game nito ay huling lakas ng lola bago bawian ng buhay. Sa punerarya, umiyak ang lahat habang inilalagay ang lola ni Jia sa karo. Niyakap niya ito, humihikbi, at humingi ng tawad na hindi niya ito nadala sa malaking bahay o sa dalampasigan. Sa pagkarinig nito, bumangon ang lola sa loob ng karo. Hindi na niya kinaya ang sakit at napaupo habang sumisigaw si Jia. Hinawakan siya ng ama. Para hindi magkita ang lola at ina, pinadapa nila ang ina sa ibabaw ng lola. Sa huli, sinabi ng lola na baka hindi na niya muling makita ang batang minahal niya. Ngunit tiniyak ng ama, kapag nakapasok si Jia sa kolehiyo, matutuklasan ng lahat ang katotohanan at masaksihan niya mismo ang milagro ng muling pagkabuhay ng isang mahal sa buhay. Paglaon, sinabi ni Jia kay Faye na hindi niya matanggal sa isip ang biglaang pagyaman ng itsura ng ina. Nag-isip si Faye na baka may lalaki itong kasamang tinatago. Sinundan ni Jia ang ibinigay na address ni Faye. Nag-aaway ang mga magulang niya at ang nakatatandang kapatid na humihingi ng posisyon sa kumpanya ng pamilya. Dumating si Jia at napansing may kakaiba sa kilos ng lahat. Mula sa pool, itinulak siya ng ama. Doon siya nangakong mag-aaral at babaguhin ang kanyang kapalaran. Nakitaan ng ina ng kakaibang sigasig si Jia, at naging matagumpay siya sa preliminary exams. Sa araw ng final exam, inihatid siya ng mga magulang at naghintay sa labas. Ngunit hindi siya nakita ng mga guro na lumabas. Pag-uwi, nakita nilang ang bag ni Jia ay may larawang may tape ang bibig. May isa sa mga tauhan ang nakilala ang lugar sa larawan mula sa bubong. Nagmadali silang hanapin si Jia. Naalala ni Jia ang muntik niyang pagkalunod noong bata pa, at ang larawan ng swan sa ilalim ng pool. Napansin niyang maraming bagay ang hindi tugma, ang alahas ng ina, at ang laging pagmamanman. Nang matagpuan niya ang elevator sa aparador, bumaba siya papuntang opisina. Doon niya nakita ang mga tala ukol sa kanyang diary, mga marka, ekspresyon ng mukha, at mga litrato ng kanyang naging guro, kabilang na si Lola at si Madam Lee.
Narinig ni Jea ang tinig ng lola, humihingi ng tawad sa panlilinlang. At dumating ang pamilya. Tuwang-tuwa ang ama sa pagiging madiskarte ni Jea, ngunit tinanong niya rin kung sino talaga sila. Nang mapansin ng ina na wala na sila sa Wall of Control, niyakap niya si Jea. Hinikayat ng ama si Jea na yakapin ang kanyang tadhana bilang tagapagmana. Ngunit hindi niya pinakinggan ang mga ito. Sa huli, sinabi niyang kailangan niyang sundin ang sarili niyang landas. Binuksan niya ang isang pinto, at sa likod nito ay isang lunduyang may mga batang naglalaro. Tumakbo si Jea palabas. Sa tuktok ng bundok, sumisigaw ang kuya na hindi na niya iniintindi ang opinyon ng ama, lagi siyang tinatawag na mahina. Samantala, natanggap si Jea sa Sports Academy. Pinanood siya ng mga magulang sa Rie. Ngunit bigla siyang lumihis sa track para mamulot ng bote. Doon naisip ng mga magulang kung magkaanak ulit bilang pagbangon sa mga pagkukulang. Ang pelikula ay naging isang kwento ng pagkilala sa sarili at sa mga prinsipyong hindi nabibili ng pera.